So, hello hello mga kachiks, no. So ayan, update lang natin yung buyer natin dun sa kanyang pina-reserve na 300 heads na sisiw, ano. So ayan po ang sample ng sisiw mga kachiks. Ayan, so malulusog po ito mga kachiks. So mahigit 1 month na po ito. Ayan. So papakita ko naman po yung ibang sisiw mga kachiks. So 36 pieces nga pala ito. So ayan, malulusog sila mga kachiks. So punta naman tayo sa ibang brooder. So dito nga mga kachiks, no, dito nakapwesto yung ating isang brooder. Ayan. So ating sisilipin at i-update yung ating buyer. So ito po yung 2 weeks old. Ayan. So ayan po mga 2 weeks old. Tingnan naman po kalulusog nila. Malalaki. Ayan. Yan po ang quality at siguradong hindi ka malulugi mga kachiks. So ito yung 39 pieces mga kachiks. So ayan. Dito naman sa isa mga kachiks, yung ating 1 week old at may 3 days old. Ayan. So ayan po sila mga kachiks. Ayan. So sobrang init ngayon mga kachiks, no need na isindi yung ilaw, ano. Kasi mainit naman yung panahon kung makikita nyo mga kachiks. At makikita nyo naman yung sisiw mga kachiks, no. Ayan, naiinitan po sila. Ayan. So hopefully malulusog sila. Ayan. So ang kagandahan pag summer mga kachiks, no, ay maliles tayo ng kuryente. So gabi na lang tayo maglalight mga kachiks. So yan yung update natin sa ating buyer. Ayan. Sa kanyang pinareserve na 300 heads mga kachiks. So meron pa tayong pinapisa kay Sir Derek. So kukunin natin yon sa April 2 bukas mga kachiks, no. So nagpasa lang tayo nun ng 90, ano, 3 trays po yun ng itlog. So titignan natin kung ilan yung mapipisa. So yan mga update mga kachiks. At God bless.